Bakit sa tingin mo lugi or talo ang mga mag-aaral sakaling ito ay ipinasa ni Pangulong Marcos?
Yung buong PUP po actually, no, kung bakit siya una, no, maraming actually debate po, no, sa loob ng komunidad, no, yung pagtutol o hindi sa NPU Bill. Maraming nagsasabi, no, na talagang ito yung magagarantisa ng higher budget para sa aming pamantasan, no. Pero sa opinion, no, ng maraming mga estudyante sa aming pamantasan, no, wala kasing espesipikong probisyon sa NPU Bill, no, na nagagarantisa nito, no, tanging pangako lang, no, ni Pangulong Marcos Jr. yung pinangahawakan, no, ng ilang mga nagsasabi na ito ay magagarantisa ng mas mataas na pondo sa aming pamantasan. Kaya sa lagay ng mga estudyante, talagang walang madudulot, no, na magandang epekto sa kalagayan ng pondo ng aming pamantasan itong NPU Bill na ito. At kung hindi, palalalain niya lang talaga yung kompetisyon sa mga pamantasan doon sa national status na gusto nitong ibigay sa PUP.
Okay. Sa tingin mo ay hindi, I mean, walang tama rin sana ang term kung gagamitin, Tiffany, no? Walang pakinabang yung mga mag-aaral sa NUP na ito? Kundi yung mga, how about the teachers, the faculties, the staff?
Sa kasalukuyang bersyon po ng NPU Bill, no, yung na-veto na ni Presidente Marcos Jr., talagang walang mga espesipikong probisyon, no, na naglalagak ng karapatan ng mga estudyante, lalo na sa sapat na pondo at karapatan namin, no, sa loob ng pamantasan. No, ang tanging ibinibigay nito is yung national prestige, no, sa PUP, no, bilang isang national university, no, at yung pagbibigay din ng fiscal and institutional autonomy, no, sa aming pamantasan. Pero kung susuriin si NPU Bill, no, ay talagang wala siyang ibinibigay, no, na pondo para gawin itong mga dagdag na function ni PUP once na siya ay maging isang national university. No, so ibig sabihin sa dulot-dulo talagang pagtatakpan niya lang yung ginagawang pag-aabandona ng gobyerno, no, doon sa hindi sapat na pondong ibinibigay sa aming pamantasan, and instead itutulak na mag-generate ng sariling pondo si PUP para doon sa mga magiging dagdag na function niya once na siya ay maging isang national university kung napasa man ito.
O sabi